Guys, luto tayo ng chicken afritada. Ito yung mga sangkap natin, carrots saka patatas. Yung ating tomato paste saka yung pineapple tidbits. Gisa tayo. Yan, luto na po yung ating apritadang chicken.
Guys, ako din, no? Nagkulay ako ng buhok ko. Hindi ko na alam kung golden brown yata yun. Kasi hindi naman nag-ano yung buhok ko. Hindi umaayon dun sa kulay. Talaga. Golden yellow, golden brown. <laughs> Pero pag nag-ano yan guys, hindi siya, ano, hindi siya ganun kakulay. <sighs> Meron palang ano, meron ako sa ano, oh. Kasi natin. Ay, wow. Yan, tinanggal ko yung ano, napunta sa noo ko. Meron pa palang konti. Ay, nako. Hayaan mo na nga yan. Matatanggal din yan mamaya. Pag naligo ako. Mga ano lang yun, mumurahin lang kasi yung nilalagay ko sa buhok ko. Yun lang nabibili namin. Dapat nga gusto kong bumili ng ano eh. Ng yung maganda-ganda na ano. Maganda-ganda na pangkulay. Pero saka na lang. Iubusin ko muna ito. Nag-iisa na ito eh. Alam niyo yung mga sinampay namin dyan. Ang dali lang niyang matuyo. Di ba kagabi ko lang ito ano, isinampay? Ayan oh. Dali talaga nilang <laughs> matuyo. Mamaya lang pwede na silang tiklopin. Mm. Kawawa talaga yung mga halaman guys. Tignan ninyo oh, natututong sila. Lalo na yung ano, nasa labas. Yung mga rare na ano, na halaman ko. Talagang tutong na tutong. Kakaawa sila ngayon, tag-init. Kaya mga bata oh. Hindi nila ako nakikita. Pero sila nakikita ko dito sa loob. Grabe, kahit ang pakwan, melon, walang lasa ngayon. Sobrang init, natutuyo sa sobrang init. Merong pakwan dito. Si Papa naman, kagabi, binigay niya ito. Kanina ko pa nilagay dito, hindi pa niya nilagay sa rep. Nakasaksak guys, oh. Sabi ko sa kanya, wag nang isaksak eh. Kasi wala na itong laman. Ayan oh, yellow na lang na ganyan. Eh, gusto ko nga itong ano, i-defrost na para malinisan. Yung ano, yung, tapos, hmm, tignan mo, nilagay niya ito dito. Hmm, naku naman, oo. Hindi nilagyan ng cling film. Hmm. Ito yung damit na binili ko. Ang ganda ng fit sa akin. Dress ito, guys. Kasi nagko-collect ako ngayon ng mga dress. Mga dress talaga. Mm-mm. Mm, gamit ko sa ano namin, sa Kingdom Hall. Paglabas sa larangan. Ganyan. Banlawan ko muna. Kain tayo, guys. Ang sarap ng ano, niluto ni Papang. Sarap. Lasang-lasa. Tapos yung ano nilagay ko sa freezer kanina, yung <laughs> Mm. Nagyeyelo, ang sarap.
Yung frozen,
Mm. Pero katamtaman lang.
frozen pakwan. Mm.
Mm-mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap na. Mm. Mm. Nakangilo. Hindi namin namalayan guys ang oras. three, magti three thirty na.
Malakas pa ito. <laughs>
Mm-mm. Mm. Panalo. <laughs>
Busin mo.
Ang kanin. Sarap.
Ubus na.
Yun pa lang si Sky. Si Bella, mm-mm. Kaubos na siya.
Bigat ni Sky.
Nakikita ni, pag nakikita ni Sky na kinakain ni Bella yung ano, tinitikman-tikman niya. Tapos pag nalasahan niya na ano,
Uh, pagusto, napagusto na siya.
mm-mm, binalikan ni Bella yung pagkain niya. Corned beef yun guys, at saka
Pero,
carrots. Para makakain silang mabuti.
Mm.
Ito kay Sky na ubos.
Hmm? Malinis. Mm.
Ano
Kinainan ni Sky. Si Bella binalikan niya, oh. Kasi alam niya na pagkatapos ni Sky.
Yeah, yeah, yeah. Complete.
Oh. <laughs> Mm. Ubos ni Bella. Ubos din ni Sky. Si Sky talaga, ano yan, mm. Walang halos natira. Walang natira. Malinis. Si Bella, may kunti-kunti yan. Damo. Sige, rest bakan mo, Sky. Kakay. <laughs> Guys, dito na kami sa kwarto.
So, tapusin daw muna ang paglibing bago Opo.
La, sorry ha, nandun pa rin yung bra na yon.
Sino nagsabi noon?
Kasi gusto ko sanang labhan.
Nung kagabi po, kasama po namin sila.
Hindi ko pala naisabay sa damit.
Ah, wala, parang ano lang eh, yung sinamahan po kami doon.
<laughs> Alisin ko na lang. <laughs> Kakahiya naman. Dito kasi ako nagsasabit sa gabi.
Okay, pero, pero bago niya, ma'am, doon ako na.
Ayun. Yung ibang mga gamit namin, guys, nakalagay na sa ano, nakalagay na sa mga bag.
Immediately nung makita nila yung bangkay, na-discover nila, inumpisa agad nila yung, ano, yung pag-iimbestiga.
Mm-mm.
Gumugulong agad yung investigation. The moment na nakalaga- nakarating sa kanila yung uh, pagka-discover.
Pero hindi pa kami aalis. <laughs> May mga ayusin pa. Bakit umuulan na?
Ano na po yung uh, pinaka-latest kung meron kayo, may balita po sa amin, Colonel, sir.
Maambon? Hindi pa. Kala ko maambon na eh. Mm.
Ah, sir, ganito po, ano, itinawag po sa amin yung uh, natagpuan pong bangkay doon sa may ah, bandang Tayabas po.
Kaayos si Papa dito. Meron pa kami isang ano. Ay, hindi pala makita. May isa pa kaming pakwan dyan. Wow, sarap. Pahingin ng ano ha. Tinidor, Papa ah.
Opo, ganito po, sir. When uh, nag-responde po yung ato, mga tao po natin, pumunta po doon sa area.
Ang lamig-lamig oh. Super. Grabe. Sarap kainin. Tignan mo talaga itong si Babaita ah. Ang galing. <laughs> Nauna pa dun sa kama eh. <laughs> Alam niyo ba, maghapon na siya ang nandito sa kama. Nandun kami sa labas ni Papa. Tapos ito si Bella, gusto niya, nagtatry siya na umakyat dito. Dalawang beses kaya siyang ano, bumagsak. Oo, nainggit din siya. Kaya lang baka siya umihi. Ha, Bella? Kawawa naman. Ilagay ko. <laughs> Ano, nagustuhan mo din dyan? Ha? Malamig kasi. <laughs> Lalo na pag may buga na ng aircon. Ano, nagustuhan? Uy! Uy! <laughs> Ganyan siya pag masaya siya. Mm. <laughs> Oh, sige na, sige na, sige na. Diyan na tayo. Diyan na tayo. Mm-mm. One big happy family na naman kami dito sa kama. Opo. Mm. Hindi lang ano kami ni Papa ang nandito. Pero guys, pinaliguan ko sila kanina. Naligo uli sila. Gustong gusto nilang maligo. Tsaka pag naliligo sila na ganyan, masarap yung tulog nila. Si Sky nga kan, oh, tinan mo, oh. <laughs> Sarap na sarap sila. Tapos binuksan ko muna yung ano, electric fan para mabilis lumamig. Oh, mm, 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 talaga naman nakakaano. Nakaka gigil ano. Hoy, kakay, ano na naman yan? Yung pingping na naman yan. Nilalamu-lamutak mo.
Alam niyo, nabawasan yung ano eh. Sinasabi ko sa kanila, anak, nabawasan yung pangangati mo, pangangamot mo. Dahil doon sa ano, sa probiotic ninyo na iniinom. <laughs> Hmm. Tumataba pa siya. Ano pa pa?
Hmm.
Tumataba si Kakay, no?
Mama katawan.
Oo. Dalawa lang ipainom mo, wag tatlo.
Bakit?
Dalawa. Baka masobrahan sila. Dalawa lang. So, gusto kasi nila eh. So, ayan guys, dito muna kami ni Papsy. Dito muna papahinga. Mamaya kakain kami. <laughs> Nag, ayan ay pala yung kinulayan ko. Medyo ma-, na, namula talaga siya. Pero mga two days, three days, mawawala din yan guys. Medyo magla-light siya. Med-, medyo mag-golden, golden yan. Golden brown, ganun yung lalabas. Mm. Noong una natakot ako dyan eh. Kasi akala ko talaga red na red. Pero hindi naman. Ano na yan. Yung kapag yung kakukulay mo lang, ganyan lang ang lalabas. Okay. Magsisiesta muna kami. Siesta, siesta. Guys, tapos na kaming kumain. <laughs> Ang sarap talaga ng chicken na ano, niluto ni Papsy kanina. Nagustuhan ko yun. Mas gusto ko na yun kaysa sa adobo. Oo, promise. Ang sarap. Tapos si Sky, saka si Bella, nakakain na rin sila. Si Bella nasaan man? Nandito na naman yata sa ilalim ng kama. Si Papsy, bumaba siya doon, nag, ano na siya, nag-ayos na siya ng mga basura. Tapos yung mga gate namin, nag-check na siya, naglalak na. Kami naman, eto, nandito. So, hinihintay ko si Papsy at mag-ano naman kami ngayon, magmo-movie marathon kami. So, ayun. Nagising kami lahat, mainit kasi guys. So, ito si, ano, si Sky, hindi talaga yan, ano, hirap siya matulog. Tinututukan namin yan ng electric fan. Medyo may kaartihan. <laughs> Tapos kami ni Papsy, ang ganda ng pinapanood ko. Yung Mother of the Bride. Ayun, nagustuhan ko siya. Nakakatawa, <laughs> nakaka-relax.
Meron pa kami isang pinanood pero puro ano, action movie. Si Papsy naman yun. So ayun guys, alauna na ng madaling araw. Ay, napakasimple ng araw namin ngayon. Sa susunod, mabibigyan namin kayo ng magandang ano, magandang vlog. <laughs> Pagpasensyahan nyo na muna ngayon yan guys. <clears throat> Yung aming vlog ni Papsy, medyo ikot-ikot tayo dito sa loob ng bahay. Pero bukas, hindi ko alam kung meron kaming pupuntahan. <clears throat> Nagpahinga kasi kami ngayon maghapon dahil two days na ano na puro kami sa labas. So ayun guys, keep on praying. Malakas tayo pagkasama natin ang Diyos. <laughs> Mm-mm. Ano man yung mga ano, ano man yung nararanasan natin na hirap ngayon, dulot ng tao, ano yan, mawawala din yan. Umasa tayo sa Diyos lagi. Kami ni Papa ganyan. Maasa lang kami sa Diyos. Siya na ang bahala sa amin. So ayun guys, ingat tayong lahat at magkita-kita ulit tayo bukas. Salamat po sa panonood. Good night!
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!